Vice Ganda, nawindang sa dami ng mga tao sa Ilocos, mayor ng Candon napagtripan. Punong-puno at talagang napakadami nga ang mga nag-abang at nagpunta kahapon, sa Candon Arena, sa naganap na show nila Vice at kanyang Showtime family na sina M C at Lassie at alaga nitong si Jackie Gonzaga. Pagpasok pa lang sa arena ay halos magka-stampede na din sa dami ng tao na nagtutulakan. Nawindang din si Vice sa dami ng mga tao na nag-abang sa kanila. Super thankful din si Vice sa napakainit na pagtanggap sa kanila sa Ilocos.
Pero ang dami talagang tao, no? Oh, yes! Mahal niyo ba ako dyan? Sige nga, patunayan niyo. Talon nga kayo. Charot lang. O, huwag niyong gagawin yun. Mga siraulo kayo dyan. Ang taray. Kanina si Mayor nagpunta doon sa backstage sa dressing room. Chinecheck niya yung mga susuotin ko. Sabi ni Mayor, pacheck, patingin muna ng mga susuotin mo kasi baka mamaya. So chinek niya. Tapos nakita, nakita to ni Mayor. Sabi ko, Mayor, okay po ba yan? Okay naman. Tapos pagtalikod ko, nawawala si Mayor. Pagbalik, sinukat niya pala. Sabi ni Mayor, medyo maluwag. Sabi ko, Mayor, ikaw ba magsusuot? Sabi ko, hindi, parang balak kong ganyan ang ipasuot sa mga pulis dito sa Candon. Mayor, parang bongga, yung mga pulis nyo, ganito yung outfit, di ba? Na ganito ako kaganda sa personal! Ganyan! Alam ko yan. Gandang-ganda kayo sa akin. Akala niyo ang darating ngayong gabi ay isang baklang kabayo? Pero ang dumating ay isang hinete. Ay, picture ka naman ng picture, tapos yung dito ang pinipicture mo. Gago ka. Tapos pag uwi mo, isusum mo yan. Sisilipin mo kung makikita mo ang ulo ng mga miyembro ng B G Y O. Okay. I want to go back there sa main stage so that everybody can see clearly the beauty that I brought here in Candon.
Magandang gabi, Candon! Mukha akong taki.
Yeah.
Ganon?
Oo.
Oh, basta ha, pag uwi ko ng Maynila, isa akong taki.
Oo.
Ikaw naman mukha kang kagalang-galang, mukha kang matalino, kaya...
Ay, talaga?
Ano siya?
Anong magandang salita?
Kasi bakit bagtit ako, ganun.
Bagtit ako.
Ano ba ito?
Bagtit.
Bagtit ako.
Yes.
Walang ibang bagtit kundi ako.
Uy, friend! Uy, bagtit!
Takip!
Kamusta? <laughs> Nagkita tayo, bagtit!
Ayan, bumeso ka.
Bakit?
May taki ka na tuloy.
Ah, nakakahawa.
Nagkatuti taki.
Nakakahawa kasi yung ganda, kaya
Oo.